Ang Banal na Bibliya binuo ng Iglesia Katolika. Mga kapatid, at sa mga taong mahilig magbasa ng Biblia, Katoliko ka man o hindi, ni minsan ba na itanong ninyo sa inyong mga sarili kung ano ang kasaysayan ng Banal na Bibliya? Paano ito nagmula? At kung sinong responsableng tao ang nagbuo nito? Ang isang aklat o libro na siyang pinaniniwalaan nating mga Kristiyano bilang sagrado o banal na salita ng Diyos. Kaya't nararapat lang na ating mapag-aralan ang kasaysayan ng Biblia, sapagkat hindi naman kasi ito isang bagay na siyang lumitaw na lang bigla na parang kabute o di kaya'y ibinaba ng Diyos mula sa alapaap ng langit at siyang natanggap natin ngayon. Hindi po ganun. Ang Biblia po ay may kasaysayan at yan ang katotohanan na dapat nating malaman. Paano at sino ang ginamit ng Diyos para buuin ang isang aklat na kung tawagin natin ngayon na Holy Bible? At sino ang nagdesisyon at kaninong otoridad kung ilan at anong mga aklat ang nararapat maging bahagi sa banal na kasulatan? Yan ang ating matutunan sa episode na ito. Sa loob ng Biblia ay may dalawang bahagi. Una, yan ang Old Testament o Lumang Tipan na may forty-six books na siyang pinaniniwalaang sinulat ng mga sinaunang Ebreo tulad nina Moises, David at iilang mga propeta at eskriba ng mga Hudyo. Ikalawa naman ay ang New Testament o Bagong Tipan na may twenty-seven books mula sa panahon ng ating Panginoong Hesukristo na siyang isinulat ng kanyang mga apostol at disipulo tulad nina Juan, Marcos, Mateo, San Pablo at iilan pa. Bagamat ito'y isinulat ng mga tao, pinaniniwalaan natin ito na siya mismong kinasisihang banal na salita ng Diyos, sapagkat ang Espiritu Santo mismo ang may akda at ang nagbigay ng gabay at inspirasyon sa kanyang mga alagad upang isulat ang kanyang salita, nang sa gayoy mapanatili at mailahad ang mga katotohanan sa pamamagitan ng kasulatan. Kaya't itinuturing natin itong nagtuturo ng katotohanan tungkol sa Diyos na wala ni isang kamalian alang-alang sa ating kaligtasan. Ngunit, kung ating tatanungin ng ating mga sarili, paano napagsama-sama ang mga libro sa Luma at Bagong Tipan upang buuin ang isang libro na Biblia na may seventy-three books na nakapaloob nito?
Marahil kung ating sasagutin ng direkta ang tanong, siyempre walang iba kundi ang Iglesia Katolika ang siyang ginamit ng Diyos upang i-compile o buuin ang isang aklat na kung tawagin ay banal na Biblia. At ang ibang sekta ay nakikikopya lamang nito. Hindi naman kasi maaaring magmula sa mga Protestante ang Biblia sapagkat ni anino nga ni Martin Luther na siya naging sanhi ng Protestantismo mula noong sixteenth century at sa mga nagsisisulputang sekta sa mundo ay hindi pa umiiral, mayroon ng Catholic Bible na kilala sa pangalang Latin Vulgate na siyang isinalin ng paring Katoliko na si Saint Jerome noong three ninety to four oh five A D mula sa orihinal na lengguwahe from Old Testament Hebrew and New Testament Greek into Latin, na siyang ipinag-uutos mismo ng Santo Papa na si Pope Damasus the First. At alam nyo rin ba na sa Latina Vulgata nakapaloob ang pitong libro na kung tawagin ang Deuterocanonical Books na siyang inalis ng mga Protestante? Higit isang libong taon na ang nakalipas bago pa man umusbong ang rebelyon ng Protestantismo, umiiral na ang Biblia ng mga Katoliko. At maliban rin dyan, alam nyo ba na bago binuo ang Biblia ay napakaraming mga manuskrito o mga sulat sa unang panahon ng Kristyanismo na siyang umiiral, ngunit hindi ito nagawang maisama sa kanon ng Biblia o sa lista ng mga aklat na siyang maging bahagi sa banal na kasulatan. Ang tanong ngayon, sino ang responsable o ang nagpasya na itong mga aklat ay dapat maging bahagi sa banal na Biblia at ang ilan ay hindi? Sa madaling salita, sino ang nagdesisyon na mayroong seventy-three books na siyang kilalaning inspired Word of God na maging bahagi sa iisang libro na kung tawagin ay Holy Bible, at kanino nanggaling ang otoridad sa pasyang ito? Kaya't napakahalaga na alamin natin ang katotohanan sa kasaysayan. Walang iba kundi ang simbahang Katolika pa rin. Narito ang patunay. Noong three eighty-two A D, si Pope Damasus the First ay nagpatawag ng konselyo sa Roma o kapulungan ng mga obispo upang ideklara ang kanon ng Biblia o kung alin sa mga sulat na umiiral noon ang tataguriang inspired Word of God o maging bahagi sa iisang libro na kung tawagin ay Holy Bible. Ayon sa inilabas na dokumento na kung tawagin ay The Decree of the Council of Rome of the Canon of Scripture, ang ikalawang bahagi ng pasya ay nailabas ang kumpletong lista ng mga aklat sa Old at New Testament na siya ring tinaguriang The Damascene List na may bilang na forty-six books sa Old Testament, kasama dyan ang pitong Deuterocanonical books at twenty-seven books naman sa New Testament na siyang kabuuang bilang na seventy-three books in the Holy Bible na siyang Biblia nating mga Katoliko.
At iilan sa mga aklat tulad ng The Didache, The Shepherd of Hermas, The Apocalypse of Peter, The Epistle of Barnabas, The Epistle of Clement, at iilan pa ay hindi nagawang maisama sa desisyon ng Simbahang Katolika bilang maging bahagi sa kanon ng Banal na Bibliya. Na siya ring ipinagtibay ang desisyon muli sa mga sumunod na kapulungan ng mga obispo, ang Council of Hippo noong three ninety-three A D, Council of Carthage noong three ninety-three, three ninety-seven, and four nineteen A D, at in some point during the tenure of Pope Gelasius the First noong four ninety-two to four ninety-six A D, na pinaniniwalaang naglabas ng dokumentong tinatawag na Gelasian Decree na may parehong bilang na seventy-three books sa kanon ng Biblia. At hanggang sa Konselyo ng Florence noong fourteen forty-two ni Pope Eugenius the Fourth, and finally noong fifteen forty-six sa Konselyo ng Trento formally and officially defined the canon of the Bible na may parehong seventy-three books in the Bible upang pabulaanan ang rebelyon ni Martin Luther sa kanon ng Biblia. At konting karagdagan, bago pa man nagkaroon ang Biblia ng kapitulo at bersikulo, ang unang nagpakilala sa paghahati ng Biblia sa pamamagitan ng kapitulo ay walang iba kundi ang isang paring kardinal na si Hugo de Sancto Caro. Ngunit mas naging tanyag ang pagkakaayos ng kapitulo ng kanyang kapanahon na si Cardinal Stephen Langton noong twelve oh five na siyang hinango rin ng ating mga modernong Biblia sa ngayon. At ang naging tanyag naman sa sistema ng paghahati ng bersikulo sa Biblia ay ang French printer at Bible scholar na dating Katoliko na nag-convert sa Protestantismo, si Robert Estienne o kilala sa pangalang Robert Stephanus, na siyang kauna-unahang nagprinta ng Latin Vulgate Edition na may direktang bersikulo sa bawat talata noong fifteen fifty-five. Sa kanyang sistema rin ng bersikulo umani ng laganap na pagkilala at siyang hinango ng mga modernong Biblia natin ngayon. Gayunpaman, bagamat si Robert Estienne o Stephanus ang mas naging tanyag sa paghahati ng bersikulo sa Biblia, sa taong fifteen twenty-eight ang Dominikanong praile at Bible scholar naman na si Santes Pagnini ay mas nauna pang maglathala ng Bibliang tinawag sa pangalang Pagnini Bible na may sistema sa paghahati ng kapitulo na may dinumerong bersikulo. Iba nga lang ito sa estilo ni Stephanus at hindi umani ng widespread adaptation.
Ngayon, sa modernong panahon natin ay napakadali na lang magkaroon ng kopya ng Biblia. Nakakabili na lang tayo sa mga bookstores, accessible sa online at nadadownload na nga natin ng libre sa ating mga gadgets at cellphones. Ika nga, we are blessed in this generation of technology to have an easy access to the Word of God, the Bible. Samantalang dati sa mga lumang panahon ay bihira lang sa mga tao noon ang magkaroon ng Biblia. At napakamahal pa, sapagkat dati kasi ay sulat kamay ang pagkakakopya ng mga Bible scholars nito para lang magkaroon ng panibagong kopya ng Biblia. At simula noong fourteen forties, noong naimbento na ang printing press ni Johannes Gutenberg sa Mainz, Germany, ang kauna-unahang Biblia na naimprinta nito ay walang iba kundi ang Biblia ng Katoliko pa rin, ang Latin Vulgate. Ang printed edition nito ay kilala sa pangalang Gutenberg Bible noong mid fourteen fifties. Marahil marami naman sa mga taga-ibang sekta ang hindi matanggap-tanggap ang katotohanan ito sa kabila ng mga patunay at pruweba na siyang inilatag natin. Baka sasabihin naman nila na hindi tunay ang Biblia ng mga Katoliko pagkat may idinagdag na pitong libro nito na kung tawagin natin ay Deuterocanon. Ngayon, titignan nga natin kung totoo bang idinagdag ng mga Katoliko ito o mismong ang mga Protestante ang siyang nagtanggal ng ilang bahagi sa Biblia. Narito ang tanyag na Biblia ng mga Protestante na kung tawagin ang orihinal na King James Version na lumabas lamang noong sixteen eleven. Dito ay makikita ninyong kabilang pa sa kanilang King James Version ang pitong aklat ng Deuterocanon ng mga Katoliko. Ngunit kanila lamang itong binukod sa pangalang Apocrypha. At kailan lamang nila ito inalis sa kanilang mga Biblia upang magkaroon na lang ng bilang na sixty-six books? Noong eighteen twenties, ang British and Foreign Bible Society ang nagpahinto sa pagprinta ng mga Bibliang may Deuterocanon sa Bibliang Protestante. Kaya't sino ang nagtanggal ng bahagi sa Biblia? Hindi ang Katoliko, kundi ang Protestante. Kahit nga si Martin Luther na ama ng Protestantismo, nais pa nga niyang tanggalin ang iilang libro sa New Testament at kwinestyon ang iilan tulad ng Hebreo, Santiago, Judas at Apokalipsis kung ito ba talaga'y bahagi sa kanon ng Biblia. Lalong-lalo na ang aklat ng Santiago sapagkat ito'y hayag na sumasalungat sa kanyang imbentong doktrina na faith alone. Ngunit hindi nga lang ito nasang-ayunan ng kanyang mga kasamahang Protestante noon.
Sa panahon natin ngayon ay napakarami na ngang mga bersyon, salin at edisyon sa Biblia. Ngunit hindi pa rin maitatanggi ng karamihan ang kasaysayan, lalong-lalo na ang mga Protestante na nagkaroon lamang sila ng Biblia sa kadahilanang nakuha lamang nila ito mula sa Iglesia Katolika, na siyang natatanging ginamit ng Diyos upang buuin ang iisang aklat na kung tawagin natin ngayon na Holy Bible. Ang Iglesia Katolika sa pamamagitan ng kanyang mga konselyo, obispo at Santo Papa na pagdesisyonan at ideklara kung iilan at anong mga aklat ang nararapat maging bahagi sa kanon ng Biblia at kung alin ang hindi nabibilang. Tanging ang Simbahang Katolika lamang ang makapagpapatunay sa lahat ng katotohanan ito at ang natatanging binigyan ng otoridad ng Diyos na siyang ginagabayan ng Espiritu Santo sa lahat ng mga katotohanang ihahayag ng kanyang simbahan. Sapagkat ayon sa Mateo labing-sais nineteen, sinabi ng ating Panginoon sa kanyang iglesia, "Ibibigay ko sa iyo ang mga susi sa kaharian ng langit, at anumang inyong talian sa lupa ay tatalian sa langit, at anumang inyong kalagan sa lupa ay kakalagan sa langit." Nagpapatunay lamang na ang otoridad na ito'y natatanging sa Iglesia Katolika lamang matatagpuan. At isa sa mga naging bunga nito ay ang pagbuo ng banal na Biblia na siyang kinalulugdan nating lahat bilang Kristiyano sapagkat nababasa natin ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos na siyang nagtatag ng Iglesia Katolika at may Biblia tayo ngayon. Naway may natutunan po kayo muli sa ating episode ngayon. At kung nagustuhan niyo po ang ating video ay maaari niyo pong i-like, share, follow and subscribe sa ating YouTube at Facebook page na Katoliko T V. Abangan niyo po muli ang ating mga susunod na video sa pagtalakay, paglilinaw at pagtatanggol sa pananampalatayang Katoliko. Maraming salamat po at God bless sa inyong lahat.